Inihahandog ng Pamahalaang Panlalawigan ng Bulacan at Liga ng mga Barangay sa Bulacan ang Gawad Galing Barangay. Taunang parangal para sa pinakamagaling, pinakamalikhain at pinakamahusay na gawaing pambarangay. Natatanging lingkod barangay, natatanging volunteer workers, at natatanging volunteer group. Ang Gawad Galing Barangay ay inilunsad ng Pamahalaang Panlalawigan ng Bulacan sa ilalim ng Bulacan Awards Program for Barangay Innovation and Excellence o BAPB sa bisa ng Panlalawigang Kautusan bilang 03-T06 at Panlalawigang Kautusan bilang 59-2010 na sinusugan ng Panlalawigang Kautusan 98 Series of 2023 bilang pagkilala sa kontribusyon ng mga barangay sa kaunlaran ng lalawigan. Batayan sa pagpili para sa gawaing pambarangay, mabisa, may pakikipagtulungan sa tao, may tiyak na resulta, patuloy na maipatupad kahit may pagbabago sa liderato, kayang gayahin, at may kabaguhan at pagkamalikhain. Batayan sa pagpili para sa punong barangay, ehekutibong pamamahala, panglehislaturang gampanin at gampaning pangkatarungan. Batayan sa pagpili para sa kagawad ng barangay, gampanin sa sanggunian, pagtulong sa punong barangay sa pagsasagawa ng mga gawain. Batayan sa pagpili para sa kalihim ng barangay, pagganap ng tungkulin bilang kalihim ng sangguniang barangay, pagganap ng tungkulin bilang kalihim ng lupon sa katarungang pambarangay, pamamahala ng dokumento. Batayan sa pagpili para sa ingat yaman ng barangay, tungkulin at responsibilidad, pag-iingat sa kaban at ari-arian ng barangay. Batayan sa pagpili para sa volunteer workers at volunteer group, makabuluhang ambag sa pamayanan, pakikilahok sa samahang sibiko, pangrelihiyon at iba pa, mga karangalan at pagkilalang natamo. Sino ang mga maaaring sumali? Una, lahat ng barangay na may gawain o proyekto na may isang taon nang ipinatutupad.
Pangalawa, lahat ng lingkod barangay, volunteer workers at volunteer group na mahigit isang taon nang naglilingkod. At panghuli, maaari rin na sumali ang mga barangay na nagwagi sa nakaraang Gawad Galing Barangay. Paano ang pagsali? Maaaring sumali sa pamamagitan ng direktang aplikasyon sa pamamagitan ng application form, sa pamamagitan ng pag-click sa link na nasa Facebook page ng Gawad Galing Barangay Bulacan. Mag-download ng nomination forms at ipadala ang nasagutang forms sa gawadgalingbarangay@gmail.com. Ang mga magsisipagwagi ay tatanggap ng gantimpala tulad ng mga sumusunod. Ang bawat isa sa limang nagsipagwagi sa kategoryang natatanging gawaing pambarangay ay tatanggap ng tumataginting na 200,000 piso at plake ng pagkilala. Para sa kategoryang natatanging lingkod barangay, ang punong barangay ay tatanggap ng plake ng pagkilala at 50,000 piso. Tatanggap din ng tig 20,000 piso at plake ng pagkilala ang kagawad, kalihim at ingat yaman ng barangay. Ang kategoryang natatanging volunteer workers, kagaya ng Barangay Tanod, Lingkod Lingap sa Nayon, Barangay Health Worker, Mother Leader, at Barangay Training and Employment Coordinator ay tatanggap ng tig 20,000 piso at plake ng pagkilala. 50,000 piso at plake ng pagkilala naman ang gantimpalang matatanggap ng natatanging volunteer group. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan at tumawag sa Provincial Planning and Development Office sa telepono bilang 044-791-8176 o bumisita sa www.bulacan.gov.ph o sa Facebook page ng Gawad Galing Barangay Bulacan na maaaring mascan sa pamamagitan ng QR code.
Ako bilang dating Gawad Galing Barangay, lahat ng mga barangay officials na makakausap ko, lagi ko silang hinihikayat na sumali kasi motivation yon. Masarap doon sa mga kasama niyang mga barangay volunteers na yung barangay nila tinatawag sa entablado para tumanggap ng award sa Gawad Galing Barangay. So lahat ng pagod nila mawawala. Hindi ibig sabihin ng pagsali ay ang gusto mo yung premyo. Sa pagsali, ang ibig sabihin ay makikita mo yung panuntunan mo sa paglilingkod mo.
Sa akin pong mga kapwa punong barangay sa buong Bulacan po na binubuo ng 569 barangays. Tayo po ay lumahok dito sa Gawad Galing Barangay. Napakalaking tulong po ito. Hindi lamang po yung parangal o pagkilala sa ating pong mga sarili, bagkus yung makilala po yung ating pong barangay at maging tulong na rin po sa ating nasasakupan.
Kailangan may mga pamantayan din po tayong sinusunod para sa ikauunlad ng ating barangay. Puno man tayo ng kaalaman, kung wala po tayong guide o guidelines na sinusunod sa ating pamamahala, ay magpaparang bato po ito. Parang isang istrukturang walang inhinyero na pag nabuhal ay nagpapagulong-gulong sa ilang.
Kaya umaasa ko na sa pamamagitan ng Gawad Galing Barangay ay mapapatunayan natin sa ating mga nasasakupan na talagang hindi kayo nagpapabaya sa inyong tungkulin. Kaya inaanyayahan ko kayo na sumali at ipakita yung inyong sakripisyo sa paglilingkod.